Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Bagyong Opong, magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw.
Mga lokal na pamahalaan pinaghahanda na sa epekto ng bagyo.
Pagbisita ng ilang opisyal kay dating Pangulong Duterte sa ICC, Ikinababahala ng kanyang kampo.
Anak ni Congressman Zaldy Co, nanawagan sa kanyang ama na umuwi na ng bansa.
Ang DBM naman, itinangging sangkot sa budget insertions.
At proper decorum, dapat umanong pairalin sa Kamara matapos sa naging pag-uugali ni Congressman Kiko Barzaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, September 25, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pang lumalakas ang severe tropical storm Opong habang kumikilos ito pakanluran. Huli itong nakita, mga kabrigada, sa layong 450 kilometers silangan po ng Guiuan, Eastern Samar. Taglay ho niya ang lakas ng hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso na 135 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, southern portion ng Albay, Sorsogon, Northern Samar, malaking bahagi ng Eastern Samar at hilagat gitnang bahagi ng Samar Province. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi po ng Albay, Masbate, kabilang ho ang Ticao at Burias Islands, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro kasama ho ang Lubang Islands, buong Calabarzon Region, Aurora, buong Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, bahagi po ng Mountain Province. Kasama ho ang Benguet mga kabrigada, timog bahagi ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Posibleng maglandfall ang bagyong Opong sa Bicol Region bukas sa hapon hanggang gabi. Tatawid ho yan pa Southern Luzon at lalabas naman ang Philippine Area of Responsibility pagsapit ng araw ng Sabado. Ayon ho sa PAGASA, maaari itong maging typhoon category bago ho maglandfall at hihina habang nasa kalupaan, pero muling lalakas pagbalik sa West Philippine Sea.
Brigada Balita.
Kaugnay niyan mga kabrigada, ang DILG nanawagan sa local government units na paghandaan na ang banta ng Bagyong Opong. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Department of the Interior and Local Government sa lahat ng lokal na pamahalaan na agad magpatupad ng paghahanda at mga hakbang habang papalapit ang Bagyong Opong. Ayon sa DILG, posibleng magpatuloy ang masamang panahon sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas na maaari pang magdulot ng pagbaha, pagguho ng lupa at pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Inatasan ang mga LGUs na i-activate ang Operation Lista Protocols, magpreposisyon ng mga relief supplies at kagamitan at tiyaking nakahanda ang mga evacuation centers. Pinatitiyak din ang agarang pagpupulong ng mga Disaster Risk Reduction and Management Councils para sa pre-disaster risk assessment at posibleng preemptive o mandatory evacuation sa mga nakatira sa mga high-risk areas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, sa Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Health mga kabrigada naka-code white alert na rin dahil ho sa bagyong Opong. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghahanda na ang Department of Health sa inaasahang pagtama ng Bagyong Opong sa bansa sa Biyernes, September 26. Dahil dito, itinaas na ng DOH ang Code White Alert na nangangahulugan nakaantabay ang kanilang Operations Center para magbigay ng agarang tugon. Kasama sa mga nakahandang resources ang preposition the supply ng gamot, medical equipment, health emergency response team sa mga posibleng maaapektuhang rehiyon. Handa rin ang tatlong Philippine Emergency Medical Assistance Team na kinikilala ng World Health Organization na maaaring magbigay suporta sa mga ospital na tatamaan ng bagyo. Bukod dito, nakaantabay ang National Emergency Hotline 911 at mga lokal na emergency hotlines para sa mga mangangailangan ng agarang tulong.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ibang balita na mga kabrigada, naniniwala ang lead defense counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na hindi simpleng welfare check ang ginawa ng mga opisyal ng Philippine Embassy sa The Hague, kundi isang calculated move upang alamin ang tunay na kalagayan ng kalusugan ng dating Pangulo. Naging kahina-hinala pa umano ang timing ng pagbisita dahil kasunod yan ng formal na kahilingan ng depensa para sa indefinite adjournment ng proceedings sa kaso ni Duterte. Para kay Kaufman, isa itong invasion of privacy at tangkang pagmanipula sa proseso ng korte sa pamamagitan ng pagsasamantala sa medical condition ng kanyang kliyente. Dahil dito nangangalap na sila ng impormasyon upang matukoy ang kaukulang legal na hakbang na isasampa laban sa nangyaring insidente. Dinipensahan naman ito ng Department of Foreign Affairs at sinabing tungkulin ng lahat ng Philippine Foreign Service Posts na bumisita sa mga Pilipinong nakakulong sa ibang bansa. Maging ang ICC, nilinaw na ang anumang pagbisita mula sa konsulado ay pinapayagan kung may pahintulot o mismong kahilingan ng isang nakadetain. Ayon kay ICC spokesperson Fadi El Abdallah, nakabatay ito sa Rome Statute at iba pang international laws.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, itong sina Senators De La Rosa, Go at Padilla nanawagan ng suporta para ho sa kanilang isinusulong na interim release para ho kay Tatay Digong. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na nga naiwasan pang maging emosyonal ni Senador Ronald Bato Dela Rosa nang talakayin niya sa kanyang privilege speech si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De La Rosa, sabi raw ng mga eksperto, ang average life expectancy ng isang Filipino male sa taong 2024 ay 71.79. At ngayon, 82 years old na si dating Pangulong Duterte. Ibig sabihin ay nabigyan na raw ito ng 10 taon na bonus ng buhay ng Panginoon. Kaugnay nga nito, umaasa siya na mae-enjoy pa ng dating Pangulo ang kanyang buhay kasama ang mga mahal niya sa buhay.
Siyempre, ipinagpapasalamat natin yan. And yet, if we accept the fact that he may not have long, I hope with all my heart that he leaves this world <clears throat> not in the presence of officials who visit him on the pretext of a pseudo welfare check, but instead in the company of the people he loves and who truly care for him. Since none of us here can even hope to match his patriotism, let us at least strive to be half as nation-loving as he was, as he still most certainly is. Kung gusto po natin magpakita ng malasakit sa ating dating Pangulong Duterte. Kung talagang gusto po natin masiguro na lagi siyang nasa mabuting kalagayan, ang nakikita ko pong isa sa mga solusyon ay masuportahan ng bulwagang ito ang kanyang interim release.
Bilang itinuturing naman ni Senator Christopher Bong Go si dating Pangulong Duterte na higit pa sa kanyang tatay, ay may iniiwan rin siyang pakiusap sa publiko.
Laban po ito ni Tatay Digong. Tatay Digong deserves the same respect and protection he once ensured for others. Kaya nakikiusap po ako sa mga kababayan nating Pilipino. Pagdasal po natin ang kanyang kaligtasan, pagdasal po natin ang kanyang kalusugan, at ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan.
Maliban kay De La Rosa at Go ay nanawagan din si Padilla sa kanyang mga kasamang senador na maging ugat ng pagsisimula ng reconciliation upang hindi na raw maulit ang nangyari kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanawagan ho si Alice Co sa kanyang ama na si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na umuwi na sa bansa at harapin ang mga alegasyon ng katiwalian kaugnay sa 35 billion pesos na budget insertions sa flood control projects. Ayon kay Ellis, mas pipiliin niyang masira ang relasyon ng kanyang pamilya kaysa ang manahimik habang milyon-milyong Pilipino ang naghihirap. Anya, panahon na para sagutin ng kanyang ama ang mga tanong ng taong bayan. Kasabay nito, inamin ho ni Ellis na lubos siyang nahihiya sa eskandalo at umaayon siya sa panawagan ng publiko na panagutin ang mga sangkot sa katiwalian.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mariing itinanggi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na may kinalaman ng Department of Budget and Management sa issue ng umano'y budget insertions na ngayoy binabatikos sa gitna ho yan ng kontrobersiya sa flood control projects.
Ayon po sa kalihim, trabaho lamang ng DBM na mangolekta ng mga requests at proposals mula sa iba't ibang kagawaran at ahensya ng gobyerno. Giit pa ng kalihim, hindi rin sila sangkot sa implementasyon ng mga proyektong yan. Gayunpaman, inamin niyang dapat magkaroon na ng mga reforma upang maiwasan ang mga kahina-hinalang insertions. Kabilang dito, ang pagpapatupad anya ng Cash Budgeting Modernization System, mas detalyadong ulat ng paggamit po ng pondo ng mga ahensya at paggamit ng teknolohiya para bantayan ang mga nasabing proyekto.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma ni House Deputy Speaker Janette Garin na humingi na ng paumanhin si Cavite Representative Kiko Barzaga. Yan ay matapos ang pinakahuli niyang ginawa sa plenaryo ng Kamara. Sa viral post ni Barzaga, makikita na lumapit siya kay House Majority Leader Sandro Marcos at tinanong kung kumusta na ang umano'y kaso ng kanyang tito na si dating House Speaker Martin Romualdez. Pero sinaway ni Garin si Barzaga at pinagsabihan na huwag ganyan, boss. Ayon kay Garin, hindi siya galit at wala namang problema sa kanya. At kasabay ng paghingi ng paumanhin, miyaw daw ng miyaw si Barzaga. Ngunit ang Kamara nasa kasagsagan ng deliberasyon para sa 2026 General Appropriations Bill o GAB. Ayon pa kay Garin, abala si Majority Leader Marcos sa trabaho at target ng Kamara na maipasa on time ang panukalang budget. Gusto niya kasi ni Barzaga na lumalapit kay Representative Marcos at pinababayaan naman ng bagitong mambabatas na mag-ingay. Dagdag ni Garin, may foul words na sinasabi si Barzaga sa mga kasamahan. Kaya naman binigyang diin ni Garin, inaasahan sa mga miyembro ng Kamara na pairalin ang tamang decorum kapag sila ay nasa plenaryo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Malacanang naman, mga kabrigada, idinepensa ho ang pagiging independent sa investigasyon ng ICI. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dinipensahan ng Malacanang ang itinatag na Independent Commission for Infrastructure sa harap ng puna at kwestiyon ng ilang opisyal sa integridad ng komisyon sa pag-iimbestiga sa anomalya sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na maipapakita naman ang pagiging independent ng komisyon kung ito ay magiging impartial o walang kinikilingan, kinakampihan at tinatanggap na suhol para ipagtanggol ang mga sangkot sa investigasyon. Tugon ito ng Malacanang sa pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na kini-question ang pagiging dependent o pagsandal umano ng ICI sa mga ahensya ng gobyerno sa ginagawa nilang investigasyon sa flood control projects.
Nilinaw ni Castro na kakailanganing makipag-ugnayan ng ICI sa mga ahensya para makakuha ng mga impormasyon at dokumento, lalo na kung ito ay makatutulong sa kanilang pag-iimbestiga. Tiniyak naman ng palasyo na hindi makokompromiso ang trabaho ng ICI sa pakikipag-ugnayan nila sa mga ahensya maging sa Kongreso dahil tatanggap lang ng mga dokumento at ebidensya ang komisyon para mabuo ang kanilang kompletong investigasyon.
Ang ICI ay isang independent commission, mag-iimbestiga, at saan ba sila kukuha ng mga impormasyon? Sa lahat na maaari nilang pagkakuhanan. You just cannot get evidence out of thin air. Magmumula rin ito sa mga dokumento mula sa gobyerno. Hindi lamang yun ang titignan ng ICI. Lahat ng anggulo na maaari nilang makuha para makumpleto ang ebidensya, kukuhanin po nila. Kung may maitutulong po ang Senado, ang House of Representatives, sa kanilang mga naisiwalat na dyan sa pamamagitan ng kanilang pag-iimbestiga, bakit naman hindi pwedeng itulong ito?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo ho patuloy sa panawagang palayain na ang mga kabataang nahuli matapos ang gulo sa rally sa Maynila. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan na ang pag-aresto at paghawak ng mga pulis sa mga kabataang nagprotesta at umano'y dawit sa gulo sa Mendiola at Ayala Bridge noong September 1 ay para lang maikubli ang police brutality. Sa isang Facebook post ng Bayan, nakasaad na may ilan umano kasi sa mga nahuli na nakaranas ng physical injuries habang mga nasa kustodiya ng mga pulis at may isa pang dinala sa ospital dahil sa jaw injury. Ayon sa grupo, pinatatagal ng mga pulis ang pagpapalaya sa mga kabataan dahil maaari nilang pasinungalingan ang sinasabi ng mga pulis na nagpatupad sila ng maximum tolerance sa riot sa Mendiola. Idiniin nitong ang mga video na kumakalat online ay malinaw na nagpapakita ng mga disproportionate response ng hanay ng kapulisan kasama na ang paggamit ng tear gas at baril sa mga rallyista. Sa huli, nanawagan ng Bayan na agad i-release o palayain at bawiin ang mga kasong isinampa sa mga kabataang nagprotesta sa Maynila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala si Senator Bong Go na malaking tulong ang pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development para ho sa mga Pilipino na nais bumalik sa kanila hong mga probinsya. Una na nitong sinuportahan ang mas pinahusay na bersyon ng Balik Probinsya Program. Panawagan ho ng senador, tiyakin ng DSWD na hindi lang basta maibabalik sa probinsya ang mga Pilipino, kundi masisiguro na may kabuhayan at tulong na naghihintay sa kanila doon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga in the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of